Ngayong araw nga pala mga kasingkit, samahan nyo nga pala kaming mag-rides. And yung rides nga pala namin ngayon mga kasingkit is sa may Napipiwongan Falls nga pala.
Anong daan to?
So, what's up mga kasingkit? Ngayong araw nga pala ay nakagayak na nga pala tayo. Dahil ngayong araw nga pala mga kasingkit is magkakaroon nga pala tayo ng ride. And yung ride nga pala natin ngayon mga kasingkit is sa may Aglipay, Quirino. Pero syempre, bago nga pala ang lahat, sa mga hindi pa nga pala nakafollow sa ating Facebook page, eh mag-follow na kayo para updated kayo sa mga paparating ko pang mga video. So dito mga kasingkit is nagre-ready na nga pala kami, and kung makikita nyo eh pinuno na nga pala yung U-Box natin. And alam naman natin na napakalaki nga pala ng U-Box ng Aerox. And yung mga kasama nga pala natin dito mga kasingkit is yung mga tropa nga lang din pala natin yan. And dito nagmi-meeting-meeting lang nga kami kung may mga naiwanan pa. At syempre bago nga pala kami umalis eh nagpagas nga muna pala kami dahil medyo malayo-layo nga din pala yung pupuntahan namin. Eh nagpagas na nga lang din pala ako dito mga kasingkit ng 200. And kung makikita nyo eh malapit-lapit na nga palang umapaw tong gas natin. Habang hinihintay pa nga pala namin yung isa namin kasama dito eh parang gusto na ngang lumabas nung isda namin. At syempre ito nga pala yung pinaka-importanteng dapat hindi kalimutan, ang pagpipray bago magbiyahe. After nga pala namin magpray mga kasingkit is nagready na nga rin pala kami at dumiretso na nga pala kami. Medyo maaga nga rin pala kaming pumunta rito mga kasingkit para hindi masyadong mainit, at saka dahil malayo-layo nga din yun and para ma-enjoy natin yung lugar doon. And kung makikita nyo nga lang pala dito mga kasingkit is ito nga pala yung papunta sa may Quirino, Diffun. At kung makikita nyo nga pala dito mga kasingkit is dumaan nga pala kami sa may rough road dito. And dito nga rin pala kami dumadaan nun pag maggagabriela kami dito sa may Diffun. And kung makikita nyo talaga eh talagang budol nga yung daan dito. Ayan, kung makikita nyo eh medyo malubak-lubak nga pala yan. And eto na nga pala yung unang magiging ride natin netong 2024 dahil hindi rin naman tayo makalabas at dahil medyo umuulan-ulan nga talaga dito sa may sa amin. And yung Napipiwongan Falls nga pala mga kasingkit is nasa may 58 kilometers and puros mga ahon nga pala yung dadaanan natin doon mga kasingkit. Kaya tara, samahan nyo kami sa may ride na to. So after nga pala ng ilang minuto mga kasingkit is nandito na nga pala tayo sa may pamilihang bayan ng Diffun. And nadaanan na nga rin pala natin tong susong dalaga na tinatawag nila dito sa may Quirino. Kaya kayo mga kasingkit, kahit paminsan-minsan nga eh mag-ride nga din pala kayo. Huwag nyong masyadong pinapagod yung sarili nyo kasi napapagod din yan and kailangan din natin mag-unwind or mag-relax-relax. Syempre deserve din natin na mag-enjoy, diba? Para naman makatakas tayo sa mga problema natin sa buhay. And dito mga kasingkit is tara, samahan nyo kaming mag-nature trip. So pagkarating na nga pala namin dito mga kasingkit is kumanan nga pala kami dito banda. And dire-diretso nga lang pala yung tinahak namin na yon mga kasingkit.
And dito pa nga lang pala sa may bungad mga kasingkit is talagang busog na busog na nga pala yung mga mata namin dito sa may mga nature na to. Ayan, kung makikita nyo talagang napakaganda dito mga kasingkit. Kaya nga tayo nagra-ride para makita natin yung mga ganitong kagagandang view. Ayan, kung makikita nyo dito mga kasingkit is talagang napaka-solid nung view dito. And napuntahan na nga din pala namin dito dati nung nagbabike pa kami. And yung pinuntahan namin dito dati mga kasingkit is yun nga pala yung Pinahiw Viewpoint. Pero hindi nga pala dun yung pupuntahan natin dahil may lilikuan nga pala tayo mamaya and ipapakita ko sa inyo. And sa part na to mga kasingkit is talagang nabibighani kami sa may ganda ng tanawin at talagang maganda naman talaga kung makikita nyo mga kasingkit. Ayan, talagang napakasulit ng ride na to. So after nga pala nun mga kasingkit is kumanan nga pala kami dahil sa may kaliwa nun mga kasingkit is yun na nga pala yung papunta ng Pinahiw Viewpoint. Hindi ko na nga pala na videohan yun kasi nagda-drive ako. So after nga pala namin kumanan mga kasingkit is dire-diretso na nga lang din pala to, and dinire-diretso na nga lang pala namin to mga kasingkit hanggang sa makarating nga pala kami dito. And sa part na to mga kasingkit is kailangan nga pala natin mag-ingat kasi nga tatawid nga pala tayo dyan. And kung makikita nyo dito mga kasingkit is medyo mahirap-hirap nga din pala yung daan papunta ng Napipiwongan Falls.